Magandang araw, mga bata! Heto na naman ako, si Binibining Erica V. Pasyente, ang inyong guro sa Araling Panlipunan four. Kamusta ka naman sa araw na ito? Handa ka na bang matuto? Tara, sama-sama na nating talakayin ang ating ikalawang aralin na ang paksay ang kinalalagyan ng Pilipinas.
Masdan mo ang larawan. Ano ang nakikita mo? Masasabi mo ba kung ano ang nasa hilaga, silangan, timog at kanluran ng paaralang Cielito Zamora Memorial? Unahin na natin ang direksyong hilaga. Ano kaya ito? Tama! Yan ay tindahan. Dumako naman tayo sa bandang kanluran. Mahusay! Yan ay isang city hall. Pumunta naman tayo sa silangan. Tumpak! Yan ay palengke. At ito namang huli sa direksyong timog. Tama ka na naman! Yan ay bahay o mga kabahayan. Alam mo rin ba kung ano-ano ang nakapaligid sa bansang Pilipinas? Ilabas ang iyong world map at tara na't alamin natin ang mga ito. Ito ang mga katanungan na masasagot natin sa araling ito. Una, ano ang relatibong lokasyon? Pangalawa, saang bahagi ng Asya matatagpuan ang Pilipinas? At ang ikatlo, ano-ano ang nakapaligid na anyong lupa at anyong tubig sa Pilipinas gamit ang pangunahin at pangalawang direksyon. Kaya mga bata, makikinig tayong mabuti ha.
Ngayong alam mo na ang mga katanungang ating masasagot ngayong aralin, bigyan muna kita ng isang maikling pagsusulit. Huwag kang mag-alala dahil ito'y pagsubok lamang ng iyong mga kakayahan.
Panuto. Piliin ang titik ng tamang sagot. Number one. Ang Pilipinas ay matatagpuan sa rehiyong blank. Letter A, Hilagang Asya. B. Kanlurang Asya. Letter C, Silangang Asya. At letter D, Timog Silangang Asya. Number two. Anong anyong tubig ang nasa hilaga ng Pilipinas? A. Bashi Channel. B. Karagatang Pasipiko. C. Dagat Celebes. At D. West Philippine Sea. Number three. Anong karatig bansa ang nasa kanluran ng Pilipinas? A. Indonesia. B. Japan. C. Taiwan. At D. Vietnam. Number four. Kung pangalawang direksyon ang gagamitin, nasa Timog Silangan ang blank. A. Borneo. B. Dagat Pilipinas. C. Palau. At D. Paracel. Ikahuling bilang. Kung pangalawang direksyon ang gagamitin, nasa hilagang kanluran ang A. Borneo. B. Dagat Pilipinas. C. Palau. At D. Paracel. Alamin ang kasagutan. Ang tamang sagot sa unang bilang ay letter D, Timog Silangang Asya. Sa number two, tama. Ang sagot ay letter A, Bashi Channel.
Number three. Ang tamang sagot ay letter D, Vietnam. Number four. Letter C, Palau. At para naman sa number five, ito ay walang iba kundi letter D, Paracel.
O, ilan ang nakuha mong score? Nakaapat ka ba o nakalima nang naiwasto? Kung hindi naman, huwag kang mag-alala. Maaari pa iyang tumaas kapag sinimulan na natin ang ating aralin sa araw na ito. Sa nakaraang talakayan ay nalaman mo ang tungkol sa bansa. Tingnan nga natin kung may naalala ka pa sa ating nakaraang aralin.
Ngayon naman, ating subukin kung ano ang inyong mga naaalala sa ating nakaraang aralin. Panuto. Isulat ang apat na elemento ng bansa sa kahon upang mabuo ang diagram. Okay, so ang mga tamang sagot ay tao, teritoryo, pamahalaan, at soberanya.
Magaling! Tandang-tanda mo pa kung ano-ano ang mga elemento ng pagkabansa. Kaya ngayon, makinig ng mabuti. Madadagdagan pa ang iyong kaalaman tungkol sa tamang lokasyon o kinalalagyan ng Pilipinas.
Ang Pilipinas ang ikalawang pinakamalaking kapuluang matatagpuan sa rehiyong Timog-Silangang Asya sa gawing itaas ng Ecuador. Tinagurian ang Pilipinas bilang pintuan ng Asya dahil sa kinalalagyan nito sa Pasipiko at bilang bahagi ng kontinente at lupalop ng Asya. Ngunit bago natin tukuyin ang kinalalagyan ng Pilipinas, atin munang talakayin ang mahahalagang salitang ito. Globo. Ito ay pabilog na modelo ng mundo. Mga parte ng globo. Ecuador. Ito ay ang likhang isip na guhit na humahati sa globo sa hilaga at timog na hemisphere. Ito ay itinatakda bilang zero degree latitude.
Paralelo. Ito ang mga pahigang guhit na paikot sa globo na kahanay ng Ecuador. Meridiano. Ito ang mga patayong guhit na nag-uugnay sa pulong hilaga at pulong timog. Punong meridiano. Nasa zero degree longitude. Ito ay guhit patayo na nagmumula sa hilaga patungong timog. Latitude ay ang distansyang angular sa pagitan ng dalawang paralelo sa hilaga o timog ng Ecuador. At ang longitude naman ay ang distansyang angular na natutukoy sa pagitan ng dalawang meridiano patungo sa silangan o kanluran ng punong meridiano. International Dateline, one hundred eighty degree mula sa punong meridiano at ginagamit na batayan sa pagpapalit ng araw o petsa. Grid, pinagsama-samang mga salasalabat na paralelo at meridiano at ginagamit sa pagtukoy ng tiyak na lokasyon ng bansa. Mga espesyal na guhit latitude. Ito ang Tropiko ng Cancer, Tropiko ng Capricorn, Ecuador, Kabilugang Artiko at Kabilugang Antartiko. Pagmasdan ang larawan upang lalong maintindihan ang mga mahalagang guhit na nabanggit. Ito naman ang larawan para sa mga espesyal na guhit latitude. Ayan, kung makikita nyo, meron tayong Hilagang Polo at meron tayong Timog Polo. Meron tayong Kabilugang Artiko, Tropiko ng Cancer, at ang nabanggit kanina, ang Ecuador, at ang Tropiko ng Capricorn, at Kabilugang Antartiko. Makikita nyo rin sa larawan kung anong klase ng klima ang mayroon sila. Sa mataas na latitude may klimang polar, gitnang latitude may klimang temperate, sa mababang latitude naman ay may klimang tropical. Mayroon tayong dalawang paraan ng pagtukoy ng lokasyon. Una, tiyak o absolute. Ikalawa, relatibo, na may dalawang uri, ang lokasyong insular at lokasyong bisinal.
Tiyak o absolute, ang pagtukoy ng eksaktong lokasyon ng isang lugar sa pamamagitan ng longitude at latitude o paggamit ng sistemang grid. Halimbawa na lamang ng lokasyon ng Pilipinas, nasa four degree at twenty-one degree hilagang latitude at one hundred sixteen degree at one hundred twenty-seven degree silangang longitude. Ang relatibo naman ay matutukoy sa pamamagitan ng mga nakapaligid na hangganang lupain o mga katubigang nakapaligid dito. Lokasyong insular, natutukoy ang lokasyon sa pamamagitan ng pag-alam sa mga anyong tubig na nakapaligid dito. Samantala, ang lokasyong bisinal naman ay natutukoy ang kinaroroonan ng isang lugar sa pamamagitan ng pag-alam sa mga bansang katabi o nasa hangganan nito. Pagmasdan ang larawan, lokasyong insular, mga nakapaligid na anyong tubig. Bisinal naman ay mga nakapaligid na bansa sa Pilipinas. Kung ang pangunahing direksyon ang pagbabatayan, ang Pilipinas ay naliligiran ng mga sumusunod: Hilaga, Taiwan sa anyong lupa, at Bashi Channel sa anyong tubig. Sa silangan naman, pwede nating ilagay ay ang Guam para sa katabing bansa at Karagatang Pasipiko sa anyong tubig. Sa timog naman, Indonesia at anyong tubig ay Dagat Celebes at Dagat Sulu. Sa kanluran naman, naroon ang Vietnam at ang anyong tubig na Dagat Kanlurang Pilipinas. Sa pagitan ng mga pangunahing direksyon ay may pangalawang direksyon. Kung ang pagbabatayan ang pangalawang direksyon, matutukoy din ang kinalalagyan ng Pilipinas na napaliligiran ng Dagat Pilipinas sa Hilagang Silangan, mga isla ng Palau sa Timog Silangan, mga isla ng Paracel sa Hilagang Kanluran, at Borneo sa Timog Kanluran nito.
Alam mo na ngayon ang kinalalagyan ng Pilipinas. Tayo pala ay napaliligiran ng malalaking anyong tubig at mga bansa. Ngayon naman, hahasain natin ang iyong galing at kaisipan sa mga susunod na gawain.
Gawain one. Pag-aralan ang mapa. Ano-ano ang anyong tubig o bansa ang makikita sa paligid ng Pilipinas ayon sa mga pangunahing direksyon at pangalawang direksyon? Isulat sa diagram ang iyong mga sagot. Letter A. Ang gagamitin ay pangunahing direksyon at ang hinahanap ay mga anyong tubig. Sa hilaga, silangan, timog, at kanluran. Letter B. Gamit pa rin ang pangunahing direksyon. Ang hinahanap naman ay mga karatig bansa sa hilaga, silangan, timog, at kanluran. At sa letter C, pangalawang direksyon. Sa hilagang kanluran, hilagang silangan, timog kanluran, at timog silangan. Gawain two. Isulat sa patlang ang letter H kung sa gawing hilaga, letter S kung sa silangan, letter T kung sa timog, at K kung kanluran. H S kung hilagang silangan, T S kung timog silangan, H K kung hilagang kanluran, at T K kung timog kanluran ng Pilipinas ang mga sumusunod. Number one. Dagat Celebes. Number two. Vietnam. Number three. Palau. Number four. Bashi Channel. Number five. Karagatang Pasipiko. Number six. Borneo. Number seven. Taiwan. Number eight. Paracel. Number nine. Dagat Pilipinas. At ang number ten, Laos. Tandaan, ang relatibong lokasyon o kaugnay na kinalalagyan ng bansa ay ang direksyon o lokasyon ng isang lugar batay sa kinalalagyan ng mga katabi o kalapit nitong lugar. Ang Pilipinas ay matatagpuan sa rehiyong Timog Silangang Asya sa kontinente o lupalop ng Asya.
Kung gagamitin ang pangunahing direksyon, ang Pilipinas ay napaliligiran ng bansang Taiwan at Bashi Channel sa Hilaga, Karagatang Pasipiko sa Silangan, mga bansang Brunei at Indonesia at mga dagat Celebes at Sulu sa Timog, at ng bansang Vietnam at dagat Kanlurang Pilipinas sa kanluran. Kung ang pangalawang direksyon ang gagamitin, napaliligiran ang bansa ng dagat ng Pilipinas sa Hilagang Silangan, mga isla ng Palau sa Timog Silangan, mga isla ng Paracel sa Hilagang Kanluran, at Borneo sa Timog Kanluran.
Subukin pa natin ang iyong kaalaman. Dapat sa pagkakataong ito ay alam na alam mo na ang lahat ng tungkol sa kinalalagyan ng Pilipinas. Sagutin natin ang mga sumusunod.
Dugtungan ang mga sumusunod na pangungusap. Una, ang natutuhan ko sa module na ito ay Ikalawa, mahalagang matutuhan ko ang mga nakapaligid sa bansang Pilipinas sapagkat
Heto na ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng araling ito. Ngayong alam mo na ang lahat ng tungkol sa aralin, ay atin nang susukatin ang iyong kaalaman. Kaya mo bang sagutin ito ng tama? Simulan na natin!
Piliin at isulat ang titik ng tamang sagot. Number one. Malaking anyong tubig sa kanluran ng Pilipinas. A. Dagat Celebes. B. Dagat Kanluran ng Pilipinas. C. Dagat Pilipinas. At D. Dagat Sulu. Ikalawang bilang. Ang karagatang Pasipiko ay nasa blank ng Pilipinas. A. Hilaga. B. Kanluran. C. Silangan. D. Timog. Number three. Ang blank ay nasa hilagang silangan ng Pilipinas. A. Borneo. B. Dagat Pilipinas. C. Palau. At D. Paracel.
Ikaapat na bilang. Ang isla ng Palau ay nasa blank ng Pilipinas. A. Hilagang Kanluran. B. Hilagang Silangan. C. Timog Kanluran. At D. Timog Silangan. Ikahuling bilang. Anong bansa ang tinaguriang pintuan ng Asya dahil sa kinalalagyan nito sa Pasipiko? A. Borneo. B. Indonesia. C. Pilipinas. At D. Vietnam.
Ilan ang score mo? Nakakuha ka ba ng apat o lima? Napakahusay mo! Kung ikaw naman ay nakakuha ng mas mababa pa doon, alamin mo ang sagot at tandaan na itong mabuti.
Sa kasalukuyang dinaranas natin ngayon na pandemya, paano mo iaangkop ang iyong karanasan sa mga sumusunod na sitwasyon? Number one. Kaibigan mo at kalaro ang anak ng isang kapitbahay na nagpositibo sa COVID nineteen. Napansin mo na halos kinatatakutan ang kaibigan mong ito ng ibang bata. Ano ang iyong gagawin at bakit? Ikalawa, sa darating na bakasyon, ang buong pamilya mo ay nagbabalak mangibang bansa para magbakasyon. Saang bansa mo nais pumunta at bakit doon mo gustong makarating?
Wow! Natapos mo na ang araling ito! Binabati kita at sana ay naging masaya ka sa paggawa. Hangad ko ang iyong kaligtasan at ng iyong pamilya. Kita-kita tayo sa susunod na aralin. Paalam!